Yes, this is what we are going to cover in today's video. We'll cover the packaging, product inclusion, battery, and connectivity tests. So, madami-dami ding speed test yan. Kaya medyo mahaba-haba itong video na ito ha. Okay? So if you're down, well then let's get started. So, Tecno Spark 10c. Very timely. Bakit? Dahil sa mga discounts ni Shopee. Like in this case, ang original price ay 4,199 pesos. Pero dahil sa 30% discount, nabili ko lang ito ng 2,999. Not sure kung hanggang kailan ang discount na yan. Sa mismong Tecno Spark official store natin siya binili para iwas scam. And as you can see, sakto naman ang packaging niya. Safe ang product with bubble wrap and all. So standard naman ang packaging. However, napansin lang natin na may kaunting alog sa loob. So it could be the power brick or cable or any accessories. Sana walang alog, di ba? Mas okay kasi if tight ang items sa loob para sure na iwas damage talaga. So eto yung laman ng box. Ayan! Eto na siya. Meta blue ang color. Grabe, sobrang glossy. Ayan, may phone ka na, may salamin ka pa. Buti na lang may screen protector na installed na. This is the power button. Yan na din ang fingerprint scanner. Just above it is the volume control. On the other side is the SIM tray. Dual SIM at andito din ang lagayan ng micro SD. I tried Smart and Dito SIM card and wala naman issue so far. Sa ilalim naman, andito yung earphone jack, Type-C charging port at speaker. So as you can see, at par naman siya with modern smartphones in terms of the physical attributes. And then finally, sa likod naman yung dual camera. Yung pangatlong bilog dyan is a LED light that serves as a flashlight or camera flash. Teka, ikabit ko lang yung jelly case ha, kasi grabe kapitan ng dumi yung phone dahil nga sa sobrang glossy niya.
Subukan na agad natin kung hanggang saan kakayang ipaglaban neto. Una, itest natin kung ilang oras siya bago ma-full charge. Ayan, chine-check natin from time to time at eto nga, at around 2:03 p.m. Puno na nga siya. So inabot din ng mga 3 hours at 21 minutes gamit ang 10 watts na charger. Ngayon naman maglalaro tayo ng Call of Duty for 2 hours to see kung ilan pa ang matitira from 100%. Well, okay naman ang gameplay. Of course, nasa low ang setting ng graphics at high naman yung frame rate. Pag tinaasan ko pa kasi yan, baka bumagal na at hindi na maging maganda yung experience. O remind ko lang ha, budget friendly phone. Hindi siya pang serious gamer. In this setting naman, enjoyable pa din siya pero subjective kasi yan. Sa YouTube naman, I watch for 2 hours and 8% lang ang nabawas sa battery. Ang available highest setting for me, even for those high definition videos, 720p, 60 HDR, and 1080p 60 FPS. I think you kinda have an idea, but the question begs to be asked, is it 5G? Well, 4G lang ito. Pero ang maganda naman dito nakakasagap siya ng 5G signal. For instance, Wi-Fi or hotspot. To illustrate, we'll share the internet of this 5G phone. We'll try using the usual 2.4 setting first. As you can see, na-detect both ni J7 and 10C ang hotspot. At ngayon nga ay binago ko na yung hotspot setting into 5G. As you can see, ang dali ma-recognize ni 10C ang signal even though 5G na ang hotspot setting niya. Si J7 naman hindi niya ma-detect yung hotspot and instead, ibang mga 4G signals ang nadedetect niya. Ayan o. Now, gaano ba kaimportante yan? Well, I'll answer that by demonstrating.
Kita nyo ang difference, guys? Ang laki, di ba? Ganyan siya kaimportante. Well, at least for me lang ha, na nagtsatsaga sa hindi ganon kalakas na signal dito sa area namin. Take note lang na pagdating sa connectivity, nakadepende talaga yan sa area mo and not as much from the device itself. Maski gaano kalupit ang phone mo, kung wala naman talaga or mahina naman talaga ang signal sa area nyo, wala din silbi. Dito sa area ko, hindi ganun kalakas kapag 4G, pero may laban kapag 5G na ang usapan. Ngayon naman, let's see if on their own, kamusta ba ang signal strength nila. We're using their own data for the speed test. Samsung A32 nga pala yan. Isa yang legit na 5G mobile phone. And of course, that will only serve as a reference point. 3 times ulit natin kukunin ang speed test so we could average. Sino nga pala sa inyo guys na naka Samsung A32? Kamusta naman ba ang internet? At eto na nga tayo sa ating Tecno Spark 10C. On lang natin ang data and let's start. Gaya ni A32, ang gamit natin ay yung mga all data subscription package ni Smart. At ayan nga, pasensya na sa signal namin dahil ganito talaga dito. Normal na yan sa mga naka 4G. Since mahaba itong connectivity section nitong video natin, bigyan ko na lang kayo ng wrap up. Tecno Spark 10c exceeds my expectations in terms of connectivity relative to its price. In my case, it feels like an upgrade, although oftentimes, phones like this usually would have served as a backup phone as its intended purpose.
Pag tap mo ng camera, eto agad ang bubungad sa'yo. Meron siyang super night, portrait, beauty, AI cam, video at slow motion. I-click mo lang itong maliit na up arrow to see the full photo and video capabilities. Ayan o, andito silang lahat. May time-lapse, panorama at pro setting na din. Sa unang part nitong video natin, yun yung mga actual shots nitong cellphone na to. Ito naman ang iba pang mga shots, both indoor and outdoor. Take note lang na wala tayong ginawang color adjustments or any editing dyan sa mga sample shots para makita nyo mismo yung kaya niyang i-produce na raw output. We will just do a quick review of a Shopee item at ito mismong phone na ito yung gagamitin natin para sa additional references. I-check nyo na lang ang description para sa link nung content na yon. Yun naman mismo ang next na gagawin na natin para hindi kayo mabitin sa photo and video samples. So basically, kumpleto din naman itong si 10c pagdating sa photo and video features or functions. Galing, di ba? What's even better, you can see here in the video na napaka-vibrant na nung color even without any color adjustments post-processing. Diba? If anything, ang napansin ko lang is medyo hirap siya sa masyadong malapitan o yung macro shots na. At para ding wala siyang video stabilizer. But then, these two things are fine with me. So eto na tayo sa ating feedback. I'll tell you first yung mga pangit na bagay. Konti lang naman ito for me. But take note lang na itong mga hindi ganun kagandang aspeto ay napakadaling solusyonan or tanggapin kasi nga mura na kasi itong phone na ito. Unang-una ay yung pagka-glossy niya. Nakakairita talaga kasi dumihin. Pero sinamahan naman nila ng jelly case, so that is all good.
Second is, according to some, yung speaker eh hindi masyadong malakas at sabog pa nga kapag nakatodo. Well, for me, good quality earphone lang ang katapat niyan. At kung gusto mo talagang i-share ang music mo sa iba maski ayaw nila, eh Bluetooth speaker lang ang katapat niyan. Third is, parang walang stabilization yung video at medyo shaky siya. Pero syempre, if for adventure pala ang habol mo, eh bili ka na lang separate na action cam, at least high definition pa. Pero to be honest, for 3,000 to 4,000 pesos, eh I would say this phone totally exceeds my expectations. Una, eh yung storage. 128 gig na yan. For reference, yung Samsung J7 kanina eh 16 gig lang, which is very limited in terms of storage space. Second is yung connectivity. Hindi siya 5G pero okay pa din naman ang internet niya. Pero the best, yung kaya niyang sumagap ng 5G signal, which means grabe ang itatalon ng speed ng internet mo. Then third is yung battery. 5,000 mAh na to, so basically mas may itatagal. At ito naman yung mga maliliit na bagay na nagustuhan ko pa. Ayun nga, really surprised na ang dami-dami niyang additional camera functions. Maaaring hindi mo yan magamit lahat, pero at least meron diyang manual mode, slow motion at time-lapse na definitely ay magbibigay ng distinction sa presentation mo if ever you will be doing one. At ito lang cellphone na ito ang nag-iisang tool na meron ka. Basically, what that implies is that hindi na nagpapahuli yung specs ng phone na to with what's almost common. It also comes with fingerprint and facial recognition at very responsive naman sila so far. And I would say na meron siyang safe charging feature, which means pag puno na ang battery, eh automatic na dinidisconnect niya yung power. O di ba? Hindi lang Samsung smartphones ang meron ng ganyang feature, pati si 10c meron. Oh guys, let me reiterate this. Sulit talaga itong phone na to. Pero, considering lang na hindi siya masisira agad. Hindi pa kasi natin mag-gauge kung sirain ba, matibay ba o hindi, since wala pa tayong data about that kasi nga bago pa lang ito. Pero don't worry kasi magpo-provide naman tayo ng update sa inyo after, let's say, 1 year kung kamusta naman ba si Tecno Spark 10c after that. Pero sa ngayon, eh yan ang ating feedback so far. Okay, bye!